So what's up mga kamanok? Ayan. So ngayong gabi, ayan, i-update ko lang kayo sa ating pahulugan system ng mga sisiw. Okay? So yan na po sila. Okay, so wala pa silang 1 week. Parang ano lang sila, 5 days pa lang. Okay? So i-update ko lang kayo para may idea kayo sa ating pahulugan system. So 30 pieces lang to. 30 pieces lang to mga kamanok para sa ganun ay makahabol yung iba. Okay, yung hindi makakasali sa unang batch, itong pahulugan system, eh meron pa naman tayong second batch. Okay? So papakita ko lang sa inyo ng mabilis to para sa ganun is may idea kayo kung anong mga linyada yung ating ipapasok sa pahulugan system. So dito may mga Gilmores tayo, Bulik, Mel Sims, Tornado Hatch. Okay, yun po. Yun po ang ating mga lines na na-breed ngayon. Kung kaya't pumili na lang kayo kung ano yung magugustuhan ninyo. Okay? Yan po sila. Healthy healthy po yung mga yan. Ayan. So, binigyan ko lang ng konting pagkain para sa ganun is makita nyo kung gaano sila ka-healthy. Okay? Konti lang pagkain ang nilagay ko dito. Pero wag nyo sanang ugaliin na magbigay ng pagkain sa gabi. Kasi po, overnight, pag nagbibigay kayo palagi ng pagkain sa gabi, possible yung mga paa nila lumaki. Okay? So lalaki po yung mga paa nila kapag kayo is nagbibigay pa rin ng pagkain sa gabi. Kasi nga po yung protein intake is okay, yung protein intake ng katawan ng inyong mga sisiw is marami or sumusobra. Kaya yung iba, pumupunta sa kanilang mga binti, sa kanilang paa. Okay, yung iba magtataka, hybrid naman yung manok, pero bakit ang taba ng kanilang mga binti? So dahil po masyado pong mataas, masyado o mataas po masyado yung inyong binibigay na protein sa kanila. So maganda na yung umaga at hapon o umaga, tanghali at hapon na pagkain, then sa gabi natutulog na sila. Okay, so ngayon nga ipinakita ko lang sa inyo yung ating mga sisiw para sa ganun is may idea kayo about sa ating pahulugan system. Okay? So mga kamanok, ito pong mga sisiw natin is complete vaccine po ito. Kukumpletuhin ko po ang vaccination nito para sa ganun pagdating po sa inyo, eh wala po tayong magiging problema. Okay? So makikita nyo naman mga kamanok, almost 5 days pa lang sila pero ang bibilis nilang lumaki. Okay? So yan, titingnan ko ito mamaya. Titingnan ko pala ito ngayon dito sa front view natin. Eh, makikita nyo mga kamanok. Ayan, ang sisigla nilang kumain, tumuka. Ayan, kita nyo naman. Ano? So, alam nyo mga kamanok, ang isang sisiw kapag ka sila is minsang nagkasakit, hindi na po sila ganun tataba kaagad. Lagi po silang naaagawan sa pagkain. Okay? Tapos sila lagi ay hindi masyadong kumikilos, gumagalaw, hindi sila maliliksi. So iwasan po natin yung mga ganun. Pagka ganun po, kailangan na po nating ikal o kailangan na po nating ihiwalay muna para sila is gamutin. Okay? Yan dito sa ating brooder mga kamanok, makikita nyo, naglagay po ako dyan ng kusot. Okay? Ito po ay mula sa puno ng mahogany. Ayan, medyo dry po ito kaya maganda sa ating mga sisiw. So makakadagdag po ito ng comfortness para sa kanila upang sila is makapagpahinga, makatulog ng maayos. Ayan, makikita nyo, ang bibilis nilang lumakad, palipad-lipad sila, patuka-tuka, patalon-talon. So yan po ang nature ng ating mga sisiw. Ayan o, tingnan nyo mga kamanok. Once na nagbigay ako ng pagkain, talagang inuubos nila. Okay? So, pagbibigay sa kanila ng pagkain, for your idea sa mga newbie, so ang ginagawa ko dyan, yung talagang kakainin muna nila ng ubos, saka ko ulit sila bibigyan after an hour. Hindi po ako nagbibigay nung sobrang dami na isang bulto kaagad, isang bigayan kaagad na halos mapuno na yung feeder natin. Hindi po ako ganon. Kasi ang gusto ko, yung mga sisiw natin, kapag sila is tumuka, kumilos yung kanilang digestive system. Gusto ko, tuka, giling, tuka, giling. Ayoko nung tuka, tulog, tuka, tulog. Ayoko nung ganon. Ang gusto ko, inuubos muna nila yung pagkain. After nilang maubos, okay, digest muna nila. Kapag nakita ko na parang nababawasan na yung kanilang butche or nadadigest na nila yung pagkain, saka ulit ako magbibigay ng pakaunti sa kanila. Okay? So, ganun po ang sistema ko. Kaya po sa tanghali, from 1 month to 2 months, nagbibigay ako dyan ng extra meal sa tanghali. Para sa ganon, mabilis pong lumaki yung ating mga sisiw, hindi po sila magkulang ng nutrients sa kanilang katawan. Kaya yan yung makikita nyo mga kamanok, ako'y natutuwang mag-video pagka ganitong mga sisiw. Tapos nakikita ko silang maliliksi, malulusog. Alam nyo mga kamanok, pag po ang aking mga sisiw is lahat sila healthy, masaya po ako. Yung ngiti ko niyan, abot na sa tenga. Pero kung ang mga sisiw ko is nagkakasakit, nai-stress, ganun din po yung feedback sa akin. So nagiging malungkot din po ako, problemado kung anong ibibigay na antibiotic. Pero sa ngayon, medyo nakokontrol ko na o medyo nagagamay ko na yung sistema ng breeding. Okay? So actually, hindi naman ako perpektong breeder eh. Siyempre, meron pa rin tayong mortality rate na present sa ating backyards o sa ating mga brooders, sa ating mga sisiw. Hindi pa natin ma-perfect na talagang ma-breed natin lahat. Pero sa ngayon, ayan, masaya ako na ganyan, na malulusog sila, healthy sila, hindi sila nagkakasakit, magana silang kumain, tumuka. So pagka ganyan, happy na ako sa kanila.
Okay? So sa mga newbies, sa mga beginners natin dito na may problema pagdating sa kanilang pagre-raise o pagbe-breed ng kanilang mga sisiw, hindi sila makapagpatuloy, makapagpalaki. So mag-comment lang kayo, tutulungan ko kayo upang mabigyan kayo ng tamang antibiotic, tamang vitamins na ibigay sa kanila upang maging healthy sila. Ayan, makikita nyo, ang liliksi nilang kumilos. Sign po yan na healthy po talaga sila. Okay? So mga kamanok, ito po yung ating mga sisiw sa pahulugan system. Okay, 30 pieces lang to. So meron pa naman tayong mga itlog na nakasalang sa incubator. So far, dire-diretso pa yung breeding natin, yung produce natin ng mga itlog. At gusto ko is mabigyan din kahit papaano yung ating mga subscribers na laging nakatutok at laging nag-aabang sa ating mga vlogs. Yung mga gustong makijoin sa ating pahulugan system. So aalamin ko lang kung ilan yung male dito. Aalamin ko lang kung ilan yung lalaki para sa ganon mabilang ko ang head count niya na pwede nating isali dito sa ating pahulugan system. Okay, ulitin ko, may Gilmore tayo, may Tornado Hatch tayo, may Bulik tayo, and may Milsims po tayo. And syempre, yung dome natin hindi mawawala. Okay? So ayan mga kamanok, huling silip nyo sa ating mga sisiw ngayong season na to. So first batch natin to, 30 pieces. So sayang, halos 100 pieces yung isinalang nating itlog, nga lang nagka-problema tayo sa incubator, kaya 30 lang yung napisa. So far, hindi tayo titigil hanggang makapagpapisa pa rin tayo ng mas marami sa season na to. At syempre ma-distribute natin sa ating mga kamanok. And syempre yung ating mga kamanok na nakakuha sa atin nung unang-una pa lamang na nag-breed tayo, so tuwan-tuwa sila, gusto rin daw nilang kumuha ulit. Okay, so far hanggang dito na lang muna mga kamanok ang aking update. So see you for our next vlog. Sana ay tumutok kayo at ma-update pa kayo. Hanggang sa